Mga kasaka, tignan natin nat ang mga baboy ko ngayong uh, tanghali pagkatapos nilang makakain at makapaligo. Ayan, huwag kayong maingay. Ayan, nagising sila. Tulog na tulog sila kanina eh. Ayan oh. Kasi yung mga baboy natin, pagkatapos nila makakain ng tanghali at maligo, matutulog ang mga yan. Pero nakita nyo naman, oh, nagising na sila oh. Hmm. Ayan. Hmm. Busog pa sila. Hmm. Lalaki pa ng mga tiyan nila oh. Pero hindi maiwasan, nagkalat na yung mga popo nila dyan, mga tae nila oh. Ayan. Kaya tuloy, hihigaan nila yan. Siyempre, magkakaroon ng dumi sa kanilang katawan. Ayan oh. Lalaki na nila. So ayan mga kasaka, mga ginagawa ng baboy natin pagkatapos silang uh, makakain sa tanghalian, maligo, ganyan oh. Hmm, yung isa doon, tumatain na naman oh. Hmm. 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 Malalaki na sila.
Etong mga baboy ko ay forty-five days na po sila ngayon. Kaya ayan, oh, forty-five days na po ang mga yan. Hmm. Sobrang lalaki na nila. Oh. forty-five days. Ayan. Sige, matulog na kayo. Para mamaya hapon, magigising ulit kayo at kakain. Ayan. <laughs> Sobrang, sobrang lakas nilang kumain ng mga to. Mga kaya nilang kumain ng ano to. Kaya nilang kumain ng mga hanggang isang kilo ng feeds. eight hundred to one thousand kilogram o one kilo na po yung nakakain ng mga to eh. Ayan oh. Ilan yung isa. Pangalawa. Pangatlo. Pang-apat. Lima. Lima. Anim. Yan po. So ang mga ito ay uh, katatapos lang kumain at mapaliguan. Kaya dapat sa ganitong mga oras ay tuyo na yung sahig ng ating uh, babuyan para sa ganun ay komportable sila sa pagtulog. Ayan. Simot na simot yung kanilang pinagkainan. No? Mamaya matutulog na ang mga yan lahat. O yun, tinan yung isa dun, oh. Humiga na naman, oh. Ayan, oh. Ayan, kanya-kanyang pwesto na sila, oh. Ganito po yung mga sitwasyon o mga makikita nating uh, tawag dito, tagpo sa mga baboy natin kapag ganitong oras. Talagang nagpapahinga sila, natutulog, ayan. Hmm.
So ayan mga kasaka, iwanan na natin sila dito para makapag uh, pahinga sila at makatulog na, para mas uh, lulusog pa sila, lalaki pa sila, at para sa ganun ay ma-relax pa sila. Ayan. Balikan natin to mamayang tanghali para ay mamayang hapon para po pakainin sila ulit. So ayan mga kasaka. So ayan mga kasaka, ingat-ingat tayo. God bless sa ating lahat, sa ating pamilya. Bye-bye.